Pagka meron ka nasa lubong na pagkakataon na makakagawa ka ng mabuti, lalabas, kinakausap ka ng Diyos. O ako nag-set nito. Kaya nangyari ito dahil ako ang nagtakda nito. Eh, dapat gumawa ka doon sa oras na yun ang pinapagawa niya. Doon sa panahon na yun, kinakausap ka ng Diyos. Ang Diyos ang namamahala ng panahon. Siya ang nagseset ng panahon. Nakakita ka ng isang panahon na meron kang opportunity gumawa ng mabuti. Eh, utos niyang gumawa ng mabuti sa tamang panahon. Ano ibig sabihin? Pag nakakita ka ng panahon na makakagawa ka ng mabuti, ano ibig sabihin nun? Sinasabi sa'yo ng Diyos, oh, eto yon, panahon to. Gawin mo to. Inuutos ko sa'yo, itong oras na ito, gawin mo yan. Di ba? Ganon. Basahin natin ang tres, twenty-seven, twenty-eight ng Kawikaan.
Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan, pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin.
Ayon. Ang liwanag, ano? Ang sabi, huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Eh kasi ang sabi dun sa sais ng Galacia, samantalang tayo may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti. Eh utos ng Diyos yung gumawa tayo ng mabuti eh. Kailan mo gagawin? Ang time, ang panahon, may nagseset ang Diyos. Ang Diyos ang nagbibigay ng okasyon para makagawa ka ng mabuti. Kung papaanong si Satanas nagsisingit ng okasyon para makagawa ka ng masama, ang Ama sa Langit naglalagay ng okasyon para makagawa ka ng mabuti. Sa oras na yon, eh merong nangangailangan ng mabuting gagawin mo. Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan. Pag nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. May ibig sabihin sa oras na yon, Sis Luz, para kang kinakausap na Diyos, oh, gawin mo. Alam mo yan, ha? Sinabi ko na sa iyo yan. Ayan, ha, dumating na pagkakataon. Nakakita ka ng gutom sa panahong meron ka namang ipapakain, o kaya yung kakainin mo mismo, ipinakain mo dahil may nakita kang gutom, kinausap ka ng Diyos, pakainin mo yan, gutom yan. Eh. Yung opportunity ang papakilala sa'yo na sa oras na yon, kinakausap ka ng Diyos, gawin mo yung kanyang pinapagawa.